O tuluyang pagpapatigil ng online gambling sa bansa. Ito ay sa gitna ng paglala ng masasamang epekto nito sa mga mamamayan, hindi lang sa matatanda, kundi maging sa mga menor de edad. Narito ang report ni Asher Cadapan Jr.
Mga pamilyang naghihiwalay, mga estudyanteng hindi na pumapasok at mga manggagawa na hindi nagagawa ang trabaho. Ilan lang ito sa mga masamang nangyayari dahil sa pagsusugal online ayon kay Senador Erwin Tulfo. Bunsod nito, nais ng senador na ipatigil ora mismo ang online gambling sa bansa. Aniya, pakikinggan niya ang mga posisyon ng mga kapwa niya senador at kukumbinsihin ang mga ito na idulog ito sa palasyo.
Dapat meron tayong executive order, siguro. Pero we have to recommend to the president. Pero before that, I will have to talk to the committee. Where do we go from here? Dapat we're on the same page, di ba? Hindi pwede yung chairman ayaw, pero ilang members ko hindi. Dapat unanimous. Decision natin para malakas-lakas.
Sa plenaryo, tumayo rin si Senador Juan Miguel Zubiri upang mariing kondenahin ang pagsusugal online. Sa kanyang privilege speech, inihayag rin ng senador ang kanyang labis na pagkadismaya. Partikular na ang hindi pagbanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng issue sa kanyang State of the Nation Address o SONA noong Lunes.
Using the words of the President, mahiya naman kayo sa mga pamilyang winawasak ninyo dahil sa online gambling.
<laughs> Mahiya ka naman, bangag, sa pinagagawa mo.
My worry, my dear colleagues, is that a time will come that online gambling, due to the sinful money they earn, they will continue to lord it over for the next decades.
Kabangagan mo na naman inatupag mo.
So my dear colleagues, I appeal to you. I beg you, let us act now. Let us set the policy right while we still can.
Ilang senador rin ang nagpahayag ng pagsuporta sa pagbaba ng online gambling, kabilang na si Senador Loren Legarda.
I think half the Senate are authors of our own versions of the ban on online gambling. And I was expecting it to be mentioned last Monday. I hope that there could be pronouncements in the coming days, if not weeks, for either an executive order or just simply for the PAGCOR to discontinue its online gambling program.
Kaugnay nito, nangako si Senador Erwin Tulfo na prioridad ng kanyang komite ang pagdinig sa mga issue ng online gambling na inaasahan sa susunod na linggo. Asher Cadapan Jr., UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Iginiit ni AGAP Party List Representative Nicanor Briones na hindi siya naglalaro ng online sabong nang dumalo sa plenary session ng Kamara noong July 28, araw ng Lunes. Ang kongresista ang nakuhanan ng video at litrato na nag-viral na sa social media. Ang detalye sa ulat ni Rosalie Coz.
Nagsalita na ang kongresistang nag-viral matapos makuhanan ng larawan at video na nanonood ng sabong sa kasagsagan ng sesyon sa plenaryo ng Kamara noong July 28, Lunes, pagbubukas ng first regular session ng 20th Congress.
Kahiya
Paglilinaw ni AGAP Party List Representative Nicanor Briones, hindi siya tumatangkilik o pumupusta sa online cockfighting. Nang araw na iyon, may nagpadala umano ng link sa kanyang messaging app at binuksan niya ito. Nais lang umanong magpa-sponsor sa kanya ng isang kaanak.
Meron lang nag-message sa akin yung pamangkin ko na gusto mag-invite ng traditional na sabong na gusto ako'y lumaban. Hindi naman ako interesado, hindi naman ako nagsasabong. Yung practice fight na
Ay nako, nagpalusot ka na naman.
Oo. Tinignan ko lang dahil nag-invite tayo.
Nagpalusot na naman.
Paumanhin dahil sa naidulot ng insidente sa Kamara. Gayon din sa publiko na naapektuhan.